Ano ba naman ito, mukhang paborito talaga yata si Blythe, si Andrea Brillantes sa mga hiwalayan. Eto, siya na naman ay itinuturo sa nangyari kay Miles Ocampo at kay Elijah Canlas. Ano ba 'to? 'Di ba?
Alam mo na nakakaawa din 'to si ano 'no, si Blythe.
<chuckles> Naka- Itinuturo.
Nakakaawa, correct. Porket kasama niya lang 'yan sa teleserye niya ng ano, ah, Senior High, eto naman, 'yan na naman siya, sinama na naman siya kahit na wala siyang kamuwang-muwang dahil magkaibigan lang 'to si Kathryn at saka si Miles.
High school, oo.
Pwede nang isama yung pangalan niya, sabagay 'pag kasama ang pangalan niya, mapag-uusapan naman talaga ng bonggang-bongga. <chuckles>
Nakakaawa lang na siya ay tinuturo samantalang wala pa namang resibo kung siya ba talaga yung nanggulo o third party sa mga nagkakahiwalay na relasyon.
Mm. Truth.
Masyado siyang paborito, 'di ba?
Mm.
Katulad 'yan, nagkasama lang sila sa senior high, eh, siyempre magkakasama sila sa isang serye, magkaka-close, 'di ba?
Correct. <chuckles>
Tapos magkaibigan naman itong si Miles Ocampo at si Kathryn, nag one plus one equals eleven na ang marami nating mga kababayan.
Totoo.
Kawawa naman si Andeng, 'wag naman po.
Oo.
'Yan, kagaganyan niyo, kagaganyan ko kay Andrea, lalong lumalakas tuloy ang appeal nung bata, ano?
Totoo, kasi lahat na lang 'no, kasama siya. Ano 'to, kailan kailan siya hindi siya isasali? Ano 'to? Baka naman kahit sa wala siyang pelikula, eh, pinag-uusapan siya, nakakaloka na yun, ha. <chuckles>
Salingkit palagi ya- 'di 'di ba sa estudyante, salingkit.
Oo.
Naku, sabi ni Juris Doctor Channel, "Ang bilis-bilis mo naman nasa Amerika pero ang ang iyong tulay dito sa ating programa ang" ay naku. Sabi niya, "Ay grabe naman, lahat na lang ba ng hiwalayan, eh, kay Andrea isasabit? Sabagay, malakas kasi talaga ang appeal ni Andrea, kaso parang unfair naman na yata.
Totoo.
Kaya Blythe, it's time na po na mag one on one ka na kay nanay para once and for all, manahimik na ang mga dapat manahimik."
<chuckles>
Naku, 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 yun lang ang sasabihin ko sa'yo.
<laughs> Tatlong naku na yun, ah.
<chuckles> Oo, oh, Juris Doctor Channel, salamat, salamat sa partisipasyon.
<laughs>
At eto si John, "The more na iniipit ninyo itong si Andrea Brillantes, the more na kitang-kita na kailangan niyo na lang talagang pumikit dahil kayo ay masyado ng inggit. Kawawa naman yung tao, wala naman kayong pruweba. Ano ba 'yan?
Yun na.
Sa KathNiel, siya raw. Dito kay Miles Ocampo at kay Elijah, siya rin daw. Oh, baka naman mamaya pati doon sa paghihiwalay ni Richard Gutierrez at ni ni Sarah Lahbati siya na rin.
<chuckles>
Ano ba naman, tantanan niyo naman yung bata, maawa kayo.
<laughs>
Aba, may damdamin din siyang nasasaktan." Sabi ni John.
Totoo, mm.
Hindi, totoo naman, eh, 'no, na para bang ipinalalagay nila na kahit na lang ano ang ibato kay Andrea, eh, okey-okey lang kasi Alam mo na, uso siya, eh, 'di ba?
O o correct. Eh, alam naman natin ang hiwalayang sabing nahiwalayang Elijah at saka Miles, eh, maganda ang kanilang usapan.
Nakakaawa naman. Maayos, oo, magkaibigan sila.
Correct, hmm, magkaibigan pa rin sila, correct.
At saka ang ganda ng kanilang breakup nung may magtanong kay Elijah at kay Miles kung totoo bang it's over, 'di ba? Oo, umamin sila, oh, 'di kita mo natapos ang issue ng walang kung ano-anong mga pakikialam ng ibang tao, walang outside forces na nakialam sa breakup nila.
Mm.
Gano'n ang maganda, sabihin ninyo ang totoo at ayan ang ganda ng kinalabasan, ah, suportado pa rin nila isa't isa at, ah, kahit nagdaan sila sa ika nga ay madawag na lugar ng relasyon, pero magkaibigan silang nagtapos.
Yes.
Pero hindi natin malilimutan na sa madidilim na bahagi ng kanilang buhay, sa personal nilang buhay, nagdaluhan itong dalawang ito, 'di ba?
Hmm, opo, yun naman talaga.
Kaya napakaganda, oo. Eh, ano namang masasabi mo sa Kim Chiu at Xian Lim?
Mm.
Si Kim Chiu talaga ayaw, ayaw niya magsalita, eh, amin na lang po yun.
Eh, ano ah.
'Pag sinabi mong amin na lang po yun, meron, 'di ba?
May something, oo.
May itinatago, 'di ba?
Correct. Anong masasabi natin kung sila nga 'nay walang masabi, tayo pa ba?
Nakakalo True, totoo naman, oo, totoong-totoo.
<laughs>
Teka, hahabol lang ako, ah, para kay Tita Julie Paras, panahon talaga ni Blythe ngayon.
'Di ba?
Kumikinang talaga kasikatan niya kaso panay negative ang binabato sa kanya. Okey lang 'yon Tita Julie Paras as long as kaya niyang i-handle, 'di ba?
Mm.
Oho, ayan. At naku, eto si John nagbigay kaagad ng reaksyon, Kim Chiu at Xian Lim, hindi kayo kalakihang artista, 'wag naman kayong ganyan.
Hmm.
'Wag niyong gawing manghuhula ang mga tao. Magsabi na kayo kung ano ang totoo para hindi na nagsasalimbayan ang mga komento tungkol sa hiwalayan niyo. Please magpakatotoo na kayo. Hindi na nga kayo pinaniwalaan nung una, hanggang ngayon ba naman break na kayo hindi pa rin kayo paniniwalaan.
<laughs>
John, alam na alam mo ang history, 'di ba? Oh, hmm.
Ano ba 'yan? <chuckles>
Sabi naman ni Ching Bautista Silverio, "Good or bad publicity is still publicity. Good for Blythe, napag-uusapan siya at lalong sumisikat."
Mm.
Alam mo itong kasabihan na 'to, ito ay, ah, laging gasgas na 'to, pero may katotohanan yun, eh.
'Di ba?
Lalo na sa showbiz, wala ng overexposure ngayon. Ang nakakalimutan yung mga hindi na nakikita at hindi nararamdaman.
Yun, totoo.
Kaya kaya kahit pa sabihin na negative itong nangyayari kay Blythe, hala, pinag-uusapan, oh, 'di ba? Welcome negativity, lalo siyang pinag-uusapan, 'di ba, na wala naman siyang ginagawang effort, 'di ba?
Correct. Totoo at saka hindi ka naman makakapamili kung anong sasabihin ng mga tao sa'yo, eh. Kaya dahil nandito ka, tanggapin mo na lang kasi wala, eh, hindi mo naman mapipili yun, eh, kung mama masama, mabuti, wala. Dahil artista ka,
At saka Ang maganda kay Blythe, tinanggap na niya ang, ah, kanaturalan ng mundo na pinasok niya. 'Di ba sabi nga niya, hindi naman niya ma makukuha ang loob ng lahat ng tao, 'di ba sabi nga niya, may matutuwa sa'yo, may magmamahal sa'yo, meron ding naiinis, merong magagalit.
Mm, handa siya. Yes.
Eh, sabi niya, "Eh, hindi ko po pwede, hindi ko po kontrolado 'yon basta ako pag-iinamin ko na lang ang trabaho ko at do'n na lang ako po-focus sa positive." Alam niya yung pinasok niya, gano'n dapat talaga.
Yun ang pinaka hmm.
Kapag isinawsaw mo ang kanang paa mo sa showbiz, dapat kasabay ang kaliwang paa. Hindi po pwede na kala-kalahati lang.
Correct.
Hindi ka pwedeng pumasok sa kwarto na ang kas- ang nakasilip lang kalahating katawan mo at yung kalahati naiiwan sa labas ng pinto. Alam natin ang naturalesa ng mundong ito, you cannot please everybody.
Yes.
Kaya dapat ay tanggap ninyo na sa pinasok niyong ito na trabaho, may matutuwa, may magagalit. Merong happy ang, ah, pagtanggap sa'yo, meron namang sad. At si si Blythe mukhang mukhang kuhang-kuha na ngayon 'yon, 'di ba?
Correct. Opo. Ay kasi meron siyang pangarap nanay, eh, alam mo yung naka-focus na lang siya sa pangarap niya.
Kaya nakakatuwa.
Eh, ano kung bash niyo ako, basta ako, 'di ba katulad ng sinabi mo nga kanina, magtratrabaho na lang ako para maabot ko ang mga pangarap ko, yun, tapos.
Oo. At saka alam mo sa nagaganap sa kanya ngayon, hindi ka tuloy makakapigil na mag-isip na, "Ano kaya kinaiinggit sa kanya?" Meron 'yan, eh, may inggit factor 'yan, may inggit factor 'yan, oo.
Mhm. May pinagmumulan.
Imposibleng nagagalit sila kay Blythe ng walang anumang dahilan, meron 'yan, siguradong meron 'yan.
Correct.
Unang-una, yung datingan, 'di ba? Malakas ang loob nung bata, 'di ba?
Yes. Correct.
Matapang, oh, bakit hindi tatapang, eh, pinanday na ng panahon 'to, 'di ba?
Totoo, bata pa lang yan talagang laban na laban talaga yan.
Oh yes! Oo, kapag sumuong na po sa mga problema at mga giyera ng buhay ang isang tao, lahat ng malalakas na bagyo ay naramdaman na niya, ambon na lang kayo lahat ngayon. Yun lang yun, ambon na lang kayo, 'di ba?
Totoo. <chuckles>
We should remember na mga bata pa ang mga ito, love, pain and betrayal, parte ng buhay.
Correct.
Yung mag-asawa nga naghihiwalay, sila pa, sabi ni Wating-Wating ng London at totoong-totoo naman 'yan, oo.
Totoo naman, wating.